Alam nyo ba ang nakakalungkot pagdating sa part ng isang magsasaka? Yun ay yung binabarat sila ng mga mamimili, ng mga buyer, ng mga middleman na umaangkat sa kanilang produkto. Hindi makatarungan yung presyo na ibinibigay sa kanila, hindi makatarungan at hindi sasapat sa pagod, sa puhunan at sa dedikasyon na ginagawa nila para lamang makapag-ani ng daan-daang kilo, libu-libong kilo ng kung ano-ano pa mga, mga crops. At pagdating sa problema na yan, ni hindi natin maramdaman yung aksyon ng ating pamahalaan, ni hindi natin maramdaman kung nasa isang lalawigan tayo, yung aksyon ng mga L G U natin. Nasaan kayo at hindi kayo pumapagitna pagdating sa presyohan ng mga daan-daang kilo, libu-libong kilo ng gulay na ina- inaani ng ating mga magsasaka na hanggang sa pangako lamang kayo magagaling. At pagdating sa mga ganyang sitwasyon, talagang dihado, kawawa ang ating mga magsasaka. Isisisi pa nyo pa sa mga magsasaka kung bakit oversupply yung mga produkto na, na nagagawa nila o naaani nila. Hindi nila kasalanan yon kung maayos ninyo na-organize ang uh, mga magsasaka natin, kung maayos ninyong uh, natutugunan yung uh, pangangailangan pagdating sa ganyang presyohan. Ayan ang presyo na, fi- meaning final, uh, final uh, ito na yung ano, ito na yung ending, yung mag uh, babayaran na hindi natin magawang aksyonan yung uh, karampatan na bayad pagdating sa kanila. At talagang sobrang yung mga magsasaka natin is luging-lugi. Luging-lugi sa lahat-lahat, sa pagod at lalong higit sa pinansyal. Kung uh, nababaon sila sa utang, mas lalo silang binabaon dahil mas lalong dadagdagan yung utang nila na hindi masolusyonan dahil hindi, uh, hindi uh, pinapakailaman ng ating pamahalaan yung ganyang senaryo. Kumbaga, parang uh, inaayunan na lang nila yung panahon, inaayunan na lang nila yung, uh, yung presyohan kung ganito, o parang wala na rin silang magawa kung bakit hanggang doon lamang yung ibinibigay na presyo sa kanila. Ang lungkot dahil bilang isang kabata magsasaka, dama ko rin yung hirap sa bukid kung paano magpalaki ng mga halaman. Isang halaman nga lang para sa ibang tao, hirapan na sila. How much more pa yung mga magsasaka natin na daan-daang uh, crops ang itinatanim at libu-libong uh, kilo ng mga gulay o kung ano pa man na palay ang inaani nila. Tapos dulo-dulo, binabarat at parang hindi maramdaman ng ating mga magsasaka yung pag, yung hindi pay off yung pagod nila, yung parang hindi sasapat. Nasa nakikita ko talaga, sobrang iba yung level na mamagsaka natin dito sa Pilipinas. Siguro ganoon talaga kapag hindi nila nararanasan kung ano yung nararanasan ng uh, mga magsasaka natin. Parang sa isang simpleng tao, hindi mo mararanasan yung pinagdaraanan ng kapwa mo kung hindi mo madaraanan yung ginagawa nila, ganon.
Dahil kung nararanasan nila at kung alam nila, kung batid nila kung gaano kahirap maging magsasaka dito sa ating bansa, hindi nila hahayaan na ginaganon-ganon lamang ang ating mga magsasaka. Hindi nila hahayaan na binabarat sila at tumatanda sa pagsasaka nang wala man lang progresibo o pag, pag-unlad sa kanilang mga sarili. Alam mo yun, na dapat uh, sila ang uh, sila ang inaasahan ng bansa, sila itong mas uh, pinapriority ng ating pamahalaan. Pero ang ending talaga, hindi ganun yung nangyayari. At kahit sa kanila ay uh, kahit gaano pa yung kayod nila, talagang wala. Pero hindi natin masisisi yung ating mga magsasaka kung bakit nag-i-stay pa rin sila sa ganong hanap buhay. Dahil yun lang ang yun lang alam ng ating magsasaka, ang magsaka. Pero na, alam mo yun, na tawag dito na na ti-take for granted natin yan, na ti-take for granted natin na porket yun lamang yung alam na gawain ng ating magsasaka is babaratin na natin sila, kukunin natin ang, sa pinakamababang presyo yung mga inaani nilang gulay, which is maling-mali. Kasi kung tutuusin at kung pakaiisipin mo, papaano ang isang Pilipino kung wala ang magsasaka, papaano ang isang mamamayan kung wala sila, kung wala yung mga nagbubukid natin dyan, hindi magiging maunlad o hindi magiging progresibo ang isang bansa o isang lugar kung wala talagang magsasaka, kasi sila talaga yung tumutugon sa pangunahing pangangailangan nitong ating mapalalawigan o mapabuong bansa na hindi natin kinakailangang uh, i-take for granted kung bakit uh, kung bakit hindi uh, hindi natin kinakailangan i-take for granted na o samantalahin na porket dun lamang yung kanilang alam na hanap buhay is aabusuhin na natin at hindi natin maibabalik yung makatarungang presyo para sa kanila. Naawa ako sa mga magsasakang Pilipino dahil hanggang ngayon hindi pa rin sila makabangon o alam mo yun yung dagan na dagan ka na tapos dadaganan ka pa ulit, which is umutang ka na is uutang ka pa ulit susunod na ani dahil binabarat. Tapos ang nakakalungkot pa nito na may kakayanan ang bansa natin na mag-produce ng mga ng mga pangunahing crops katulad ng palay at kung ano-ano pa mang gulay, pero hindi natin natututukan at ang tinututukan natin ay yung importasyon. Nakakalungkot ito sa parte natin lahat. Nakakasad na makita na napakalaki ng lupa natin pero ang inuuna natin is importasyon na sabi ng pamahalaan natin is hindi natin kaya mag-produce ng ganito. Pero kung iisipin mo, kayang-kaya natin. Dito pa lang nga sa norte, napakalaki na ng naipoproduce nila. At uh, <laughs> nakakalungkot dahil sa kabila, sa kabila ng napakalaking naipoproduce nila is ganun din kalaki yung bawas sa presyohan na ibinibigay sa kanila. Palagi nating sinasabi na uunahin ang mga magsasaka palagi sa mga eleksyon, sa mga plataforma natin na sinasabi na ito ang una mga magsasaka kasi kailangan niya ng bansa, kailangan niya ng mundo. Uunahin kayo at ibibigay sa inyo ang nararapat na lingap. Pero <laughs> dulo-dulo talaga, wala at wala pa ring progresibo, wala at wala pa ring kaunlaran, wala at wala pa rin, patuloy pa rin uh, tinitake for granted yung kakayanan ng ating mga magsasaka, patuloy pa rin na uh, na hindi na ibibigay sa kanila yung angkop na kailangan para sa kanila, yung tulong na para sa kanila. At ito na nga, yung patu itong malaking ng tulong to, yung hindi babaratin. Sobrang laking tulong sa ating mga magsasaka niyan, yung hindi ka babaratin sa, sa lahat ng pagod na ginawa mo sa mga produkto mo. Kahit hindi nyo natulungan ng ayuda, kahit hindi nyo natulungan ng mga makinarya o kung ano pa mang kagamitan sa magsasaka, basta ito lang, kasi kaya naman mag-adjust ng ating mga magsasaka, huwag lang silang babaratin kasi sobrang nakakalungkot at nakakadurog ng puso na makita yung mga magsasaka natin na talagang hikahos, na par- parang sobrang pagod yung ginagawa, doble, triple yung pagod nila pero hindi naaayon sa sa bayad, hindi naaayon yung bayad para sa, pa, sa pagpapagal nila. Yun yung nakakadurog ng puso bilang nakikita ko sa mga kapwa ko magsasaka na hindi sila makaalis sa ganong sitwasyon dahil nga hindi naaangkop yung ibinabayad sa kanila. Nakakalungkot pero ito talaga yung realidad pagdating sa mga magsasaka dito sa ating bansa na hindi tutok ang ating pamahal- pamahalaan kahit anong programa, kahit anong uh, kahit anong gimmick ang gawin nila, hindi at hindi, dahil ang pangunahing uh, ang pangunahing problema, which is pambabarat, is hindi masolusyonan. Gandang umaga.